Hi everyone! My name is Princess Apito. Like, comment, share, subscribe sa YouTube channel ko. Binibagong vlog na naman tayo and bago namang prank. So ngayon guys, mag, ano, tatawag tayo ng tao.
Two, four, six, eleven.
So i-prank natin niya may deliver.
Di mo sinata ka.
Tapos ganun daw. Tapos sa Shopee. Tapos basta guys, tignan natin kung ano mga reaction nila. Let's go.
Sino ba ito?
Ma'am, asan po ba kayo?
Sino to?
Ma'am, may order po kayo sa Shopee?
Wala akong order.
Um, ba ah, bakit wala?
Sino to?
Ma'am, may order po kayo kasi kayo sa Shopee.
Sino to? Kaninong order? Anong pangalan?
Hmm.
Naka-address po sa inyo.
Anong pangalan? Ano pong pangalan?
Nilda.
Faith po.
Ano?
Ano mag-vlog ako.
Sige nga, anong address? Anong naka-address?
Tina, Tina ko sa
Matina Closing po.
Ano?
Matina Closing po.
Ano nga pong pangalan nung nak ano, nag-order?
Faith gan.
Faith po.
Faith?
Yes.
Sino si... Ano ang apelyido?
Bansui.
Banswil po. Nakalagay po kasi yung number mo. Nandito na.
Eh, ba't po gabing-gabi na? Gabing-gabi na kayo nagdi-deliver?
May hinatid, may, may, may nahatid pa po ako.
May nagdi-deliver ba ng ganyang oras? ten thirty ng gabi?
May hinatid po kasi ako.
Ha?
May, may hinatid ako
Wala namang inaabot na nagdi-deliver. Ano yan? Shopee, Lazada? Ano yan? Ano yan dinideliver nyo?
Shopee po.
Shopee. Magkano?
five thousand.
five thousand.
five thousand.
<laughs>
Hindi niyo ako maloloko.
Hala, it's a prank. <laughs> Tawan-tawa sila mama guys. Awa, sila nagbalot nito. Mm. So, tatawagin namin siya ulit. Sabihin namin na it's a prank. So, nagalit siya guys. So, tingnan natin. Hello, ma'am?
Oh, bakit?
Ma'am, may sabihin po ko sa inyo.
Ano?
It's a prank lang po. <laughs>
So? Bakit?
Ay, pwede po kayo masub masubscribe sa ano namin vlog?
Nag-vlog po kasi ako. <laughs> Uy, sila mama nagbalot nito, hindi ako.
Content lang.
Sino ba to?
Ano mo?
<laughs> Content lang po. Sorry po.
Saan niyo nakuha yung number ko?
Nabalak. Ha?
Saan niyo nakuha?
Dinadaya lang.
Dinadayan.
Dinadaya lang.
Anong vlog?
Dinadaya lang po namin.
Anong vlog niyo?
I, i yung pangalan.
Princess Yana Apito po. Makita po Princess Yana Apito.
Ano? Princess Yana?
Apito.
Sa YouTube?
Opo, sa YouTube. Gusto ko kasi mag-vlogger. <laughs>
Sige.
Wait lang. Text mo nga, hindi ko mahanap.
Yeah! Subscribe mo na yan, te.
Si, ano mo nga?
Wait lang po.
Ah, ito, Princess Yana Apito.
Opo, ako. Taga saan po ba kayo?
Sa Mars.
Ha?
Inay, inay, i-upload na nimo.
Mm-mm, sa Mars.
I-upload ko po ta, tapos makita mo dito sa ano, YouTube ko. <laughs> Uy, huwag kang tuto yun.
Sige lang, Faith.
Ano pong pangalan mo po?
Faith!
Ah, Faith. Hello, may kakambal.
Oo, Faith. Faith, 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 Faith.
Faith po.
Ano Facebook mo?
Ano pong F B mo?
F B ko?
Yes po.
Faith Amelie.
Amelie.
Good.
Faith Amelie. Ipapasa ko lang po po sa'yo.
<laughs> Sa ibaba.
Hindi, wala akong Facebook. Na ano na, nasira yung Facebook ko.
Ah, wala.
Ay, ayoko na magawa ng Facebook kasi na, ah, ano.
Okay. Ipapasa ko pa ba yung pangalan ko?
Yan.
Eh?
Saan?
Sa YouTube.
Ah, hindi na. Nakita ko na.
Sige po. Sige po, salamat.
Sige.
Akala mo totoo po?
Sana magkaroon ka ng madaming subscriber.
Akala mo totoo?
Hindi. Hindi ako paniwala yun eh.
Hello, hindi.
Thank you. Jujuwain kita! Char.
Ano siya? Nakatagal ko Shopee.
<laughs>
Dire.
So, ayun guys, na prank natin. <laughs>
Isa lang ka L.
So, sorry po. So, sabi niya, eh, anong, ano ko, anong, um, YouTube channel ko. Tapos, sab, uh, subscribe siguro niya ako. Ate, kung nanonood ka man, just, so, isa prank lang po ito.
Patang pay.
Kasi gusto ko kasi mag-vlog, tapos mag-content, kung anong content. And, sana na-prank po kayo. <laughs> Sorry sa ginawa ko.
Mahal.
Next na naman tayo magtatawagan. So, dalawa lang po ang ano natin kasi wala na tayong oras and then matulog na din kami.
Saan man?
So, sana thankful kayo sa
Ano mo?
Mars daw.
vlog ko. <laughs> So, ayun guys, so
Di ba ang kan mo sa marag
Maadto ka.
thankful talaga ating prank.
ang mo taga Maragusan mo gud pagkata
So, so ayun guys, thankful natin.
Jupiter.
So,
plato.
Venus.
Plato.
guys, ayun guys, nahintay muna ako para kung sino magsasagot.
Bulan-bulan.
So, prank natin sila. Hindi ko alam kung dapat hindi sila mag-bad words para hindi tayo maano. <laughs> Kaway, karaw-karaw na lang dyan. Kayo nagbalak nito. So, naghintay muna tayo guys kasi mahirap, mahirap magkuha ng number sa kunin natin. So, maghintay lang tayo. Goods.
Muling ibalik.
Hello?
Hello?
Saan eh?
May order po ba kayo sa Shopee?
Ha?
May order po kayo sa Shopee?
Ano po na-order?
Hindi ko alam po. Nakabox po.
Nandito po kayo sa bahay ngayon?
Opo.
Wait lang po ha. Wait lang, bababa muna. Eh, wait. Hindi mo Tagalog.
Tagalog.
Palabas na po ako.
Ha? Paggawas mo na eh.
Nasa labas na po ako. Where po kayo?
Ang kulay ng ang kulay ng bra mo.
Ano ba pangalan mo?
Wait. Bakit?
Sis.
Nagtatanong lang po ako.
Natanong lang po.
Huwag mo akong pinaprank. Sino ka?
Hindi po kita pinaprank.
Shopee, gabi na.
Shopee gabi na.
Bahala ka dyan.
Tanong ko lang yung pangalan mo.
Bakit? For what?
May importante po.
Di, what, what kind nga? Bakit mo tinatanong ang pangalan ko?
Um, parang kilala kita.
Eh, who gave you this number?
Ano nga pangalan mo? Hmm.
The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later.
Dito. Wa. Kaya walang patong pa.
Galit ako dito.
Taas taas siya. Asin siya. Ikaw ko na lang taas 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 siya ikaw na sa
The number you have dialed is now.
Ano ko? Hindi sumagot. Hello po?
Hello?
May sabihin po ako.
What?
Isang prank lang po. <laughs>
Sino to? Sino to?
Si Princess po. Ikaw ba si Ace? Hello? Ayun guys, lang nating na prank. So, nasabi na natin silang prank lang yon.
Ito na mo tayo ba
Tapos, <laughs> hindi ko alam bakit na yung sumagot yung isa.
Bigyan siya ng
Kasi sabi niya, sabi ko prank lang po.
one hundred na.
Yung una na nasagot ko siyang mabuti. At uh, sabi niya, hihingi niya aking YouTube channel.
Meron lang eh. Ulit ako na.
So, sinabi ko na naman. So, yun guys. Thank you! Basta nakaano na po tayo. Nakaano na po tayo. Naka-prank na po tayo. So, si Mama ang nagbalak nito na mag-prank. So, siya yung nagbalak. Siya ang kumuha ng numbers. Siya lahat. Pero ako, salita lang ako. So, bye-bye guys. Thank you.
No.
Yung nag, ano, yung na-prank ko, sorry talaga sa mga, ano ko, mga ginawa ko sa inyo. Kasi, akala ko natulog na ba kayo or may duty ba kayo. Sorry talaga guys. Bye. So, at yung ating prank guys. So, sana subscribe na sa YouTube channel ko para update kayo palagi. Palagi po ako mag-post ng video. Huwag niyo kalimutan mag-like, comment, share, subscribe sa YouTube channel ko. Para update kayo palagi. Bye-bye. Bye.
I didn't know nothing, I was stupid, I was foolish, I was lying to myself.
Next na naman video.
I didn't mean it when I said I didn't love you so. I should've held on tight, I never should've let you go.